Hi everyone! Good day! And today is Tuesday. So, ang date ngayon ay October 15, 2024, guys. So, welcome to my vlog! Sa mga hindi pa po nakapag-share or nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe naman, guys. So, ipagpapatuloy ko lang yung aking a short discussion about so the three types of people in our lives. So, una na doon is yung mga the leaf people and kung ano yung mga klase ng tao na nandun sa leaf people and yung branch people, yung pangalawa, kung ano-ano yung mga attitudes or personalities nila. So, uploaded na rin siya sa aking YouTube channel. At ito na po yung pinakalas, yung the root people. So, among the three types of people na dumarating sa ating buhay, ito yung pinaka-importante, ang the root people. So, based on the definition, the root people, these are very important people. They don't do things to be seen. They stay during the difficult times and they will water you. They are not moved by your position. They take you as you are. And only the root type of people will stay no matter the season. So, kaya nga nasabi na ito yung pinaka-importanteng tao na darating sa buhay mo dahil ito yung mga taong hindi ka iiwan kahit na anuman ang pagdadaanan mo sa buhay, mabigat man yan, your happiness, your sadness, lahat ng sitwasyon, nandyan sila, guys. And hindi nila ipapadama sa'yo na ikaw ay nag-iisa, na wala kang kakampi. So most of these types of people, na ito, ang example na lang nito is, of course, yung iyong asawa. Siyempre, darating sa time na ikaw ay mag-aasawa. So, hindi lang dahil, alam niyo ba guys, na hindi lang dahil sa asawa mo ang isang tao or isang lalaki or isang babae, yung as in, hindi mo siya masasabi na yung role ng asawa mo is yung katuwang mo sa buhay. Pero at the same time, magiging kaibigan mo rin siya. At magiging, of course, magiging magulang mo din dahil may mga pagkakataon na syempre, kung may nakita siyang pagkakamali sa'yo, hindi iko-correct ka niya, sasabihin niya sa'yo, mahal, ganito, ganyan, mali yung ginawa mo. So, siguro sa susunod na ganito, mas mainam na ganitong gawin mo. Sila yung mga halimbawa ng the root people. Isa na nun yung asawa mo. Pangalawa, kapatid mo, guys. Alam nyo, mahirap ang ang walang kapatid dahil sa mga sitwasyon na halimbawa kung may mga hinaharap kang problema, ang una mong kakapitan talaga is yung pamilya mo at isa na dun yung kapatid mo. Kasi kung may kapatid ka and in good terms kayo, lahat ng hinanakit mo, lahat ng mga nafe-feel mo, lahat ng mga discomforts mo, lahat ng mga na-experience mo, sa kanya mo unang inaano, sa kanya mo unang sinasabi kung ikaw ba'y masaya or malungkot, of course. And yung mga magulang kasi eh, para sa akin naman yung experience ko is sa mga magulang, kasi minsan kahit sabihin nating open-minded tayo na open tayo na ibahagi sa kanila yung kwan, pero meron pa rin yung parang feeling na mag-iisip ka na sasabihin ko ba to kay mama, kay papa, kasi siya pa na iniisip nila. Yun ba yun guys, na yung sinasabi nila dapat mga magulang muna ang unang makaalam ng mga problema mo. Pero may mga sitwasyon na parang ang maglalaro or unang pumupunta sa isip mo na siya pa kasi na iisipin nila kapag sinabi mo yung problema mo, problema mo sa buhay, kaya mas mainam na lang na sa akin na lang, sa mga kaibigan ko na lang, or sa kapatid ko na lang, bahala na dyan, ganun guys. So, itong mga root of people, ito yung mga talagang dapat nating pagkatiwalaan, dahil sila yung mga taong kahit na ano pa man yung masamang ginawa mo, ay hindi ka nila i-judge, or kahit i-judge ka nila pero in a nice way na parang sasabihan ka nila na, uy, eto, iba yung ginawa mo, hindi maganda, so hindi maganda ang naging outcome. So, sa susunod, kapag ganito, pwede mo namang sabihin sa akin. Ang sarap lang sa feeling, guys, na may mga taong darating na kagaya nila. So, para sa atin, lesson learned na una nga sa atin, guys, bago tayo magtiwala sa ibang tao, kailangan munang magtiwala ka muna sa sarili mo. Kasi nga, napakahalaga na alam mo yung sarili mo, na alam mo kung ano yung ayaw mo at yung gusto mo, ano yung mga kamalian mo, yung alam mo yung buong pagkatao mo bago ka magtiwala sa ibang tao. Kasi, paano mo ka makakapagbigay ng tiwala sa ibang tao kung sarili mo nga wala kang bilib, di ba? Kaya dapat mas unahin natin yung sarili natin at susunod na lang yung mga taong nasa paligid natin na deserve na makakasama na natin sa habang buhay. So, there are three types of people in our lives. Yun nga, yung una, the leaf people, yun yung mga dumarating na bigla-biglang sumusulpot tapos bigla-bigla ding umaalis na hindi natin alam kung ano yung mga dahilan. And then, branch people, they are the breakaway when life becomes tough. Yan.
They are strong but break away. Ibig sabihin, umaalis sila. Halimbawa, kapag may mga pinagdadaanan ka na na sobrang bigat na, yung parang bigla na lang silang umaalis or nagpapa-play safe sila. Yung ganun ba, guys? Yung ayaw nilang idagdag ka pa sa problema, yung mga ganun. And then the root people, this is the most important types of people that we should have in our lives. Dahil sila talaga yung talagang for lifetime na makakasama natin. Of course, yung mga asawa natin in the future. Okay, sila yung magko-comfort sa atin. Sila kasi ang mga asawa kasi, sila yung tatanggap kung sino ka. Kahit masama ka, masama ugali mo, hindi maganda yung pinapakita mo, mahal na mahal ka niyan eh. Hindi ka niya i-judge kasi first and foremost, nung una pa lang, alam niya na na ganyan ang attitude mo. So, tanggap niya. Yun yung pinakamasarap sa mga taong makakasalamuha mo in your life, sa buhay mo, sa mga ano mo, journey mo sa buhay. So, yun lang guys. And please pa-follow naman ang aking YouTube channel, Ilocandias Vlog, guys. So, more videos and more talks, discussions about life. Good vibes lang tayo. So, yun lang. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, guys, please subscribe naman and follow my YouTube channel at the same time, my Facebook and TikTok channel. Thank you so much, guys, and God bless everyone.